Yan, hello guys! Mag-unboxing po tayo ng mga product or goods from Korea. And syempre, thank you, thank you so much po sa nagbigay nito sa akin. Diba? Hapon ko ito, natanggap. So, tamang-tama ngayong Mother's Day. Happy, happy Mother's Day to all mothers. Nakaka-excite naman buksan. <laughs> Thank you, thank you sa nagbigay. Talagang pinag-anuhan nito, ah. Talagang nag-effort. <clears throat> Yan mo na, anak. Yan guys yung laman ng box po natin. Thank you, thank you, daddy ko. <clears throat> Oh, Mamits Amiga, ayan na. Share ko yan sa'yo, ha. Ito po yung laman niya, guys. Ayan. Ano kaya to? Wow, may chocolate tayo. Yo, sabi ko na nga ba, chocolate eh. See? Yan. Ito, oh. Yan siya. Uy, paano niya alam? Alam na alam niya yung ano ko. Paborito kong chocolate, almond. Ah, diba? And syempre, Mamits Amiga, ito yung para sa'yo.
So, eto po lahat yung nilalaman ng in-unbox po natin kanina. Ayan, guys. From Korea. Especially po yung noodles na yan. Ang dahil dyan sa noodles, eh, talagang nag-effort yung nagpadala po dito. See? And, yan. Isa sa pinaka-favorite ko yan. Yan, yan, yan. Chocolate na yan. Tsambahan po ng nagpadala. Ang gusto ko. Oh, di ba? Thank you, thank you guys. Bye-bye.